Ay po.
Wala po.
Kay Mama Lu po.
Opo. Akin na. Akin na.
Ano yan kuya, susuka?
Ang laki niya na. Uy, Tigong!
May bayad po pag sumuka, tatlong libo ha.
Thank you ah.
Ay, pala.
Thank you, thank you.
Ano kuya, willing ka pa ba sumuka? Tatlong libo bayad.
Hindi na.
Oh, three.
Hindi na.
Bumaba ka na.
Oo.
Kung susuka ka.
Oo.
<laughs>
Tol, si Malo ah. Ah.
Okay na po ba?
Opo, okay na po. Pasensya na po ah.
Oo.
May birthday kasi ito eh. Hindi nagtira ng ano niya eh. <laughs>
Basta magbabayad si sir, basta pag ano, susuka yan, tatlong libo.
Tumigil ka ng...
<laughs> Huwag ka na susuka sir para walang bayad na tatlong libo.
Continue for two hundred meters, then turn right onto Kaya Molino bumaba Road. ka na lang. Iwan ka na namin. May vice po siya.
Mabablog kita sir pag sumuka ka. First time ko magkakaroon ng pasaherong susuka. Sana si sir.
Ubo. Ayoko sumikat.
Oh.
<laughs> Ano sir?
Mais ka na nga.
<laughs>
Malapit lang tayo. Lunukin mo na lang. Natin. <laughs>
Ano sir, mamili ka. Ah, susuka ka, magbabayad ka ng tatlong libo?
Ay! Hindi.
Or,
Lulukin ko lang.
ayun. <laughs> Mapipilitan ka sir, di ba nalunok ka? Hindi ka nasusuka.
Ay, three K.
Oo.
<laughs> Sayang three K.
Bilis lang tayo. Malapit-lapit lang.
Hindi, patatagalin ko to para hintayin ko sumuka si sir eh. Tapos may bayad na ako, tatlong libo, tapos may bablog ko pa.
Ah, sikat,
Oh.
<laughs>
sikat pa si sir.
Hindi na po.
<laughs>
Okay lang ako.
Okay ka lang kuya ha?
<laughs>
<laughs>
Sabi ko na kasi tama na.
Ay, ganun talaga ma'am. Masarap mag-inom eh.
Opo.
Ganun talaga. Nandun ka na sa ano eh.
Hindi, hindi kaya na ano no, ano, isa lang, ganyan.
Oh, nas, oo, kasi nandun ka na ma'am eh.
Wala.
Ah, kumbaga enjoy mo na.
Eh, tas ang tagal pa nilang di nagkita.
Mm, ganun talaga yun. Susulitin mo na. Total may driver naman.
<laughs>
Yun ang masarap pag ano, pag umiinom may driver.
Kaya pagka ano, iinom to, hindi ko na po pinagmumotor eh. Kasi ganyan siya.
Oo, deli delikado.
Kailangan na umuwi siya ng ganyan.
Layo ng ikot pag dito sa Cavite.
Ba't nang bago po?
Ano?
Hindi. Ah, Bayanan.
Si sir, ang tagal sumuka eh.
Ito po yung ano,
<laughs>
<laughs>
ano to? Yung all home. Labas po ba natin all?
Oo. No mo, no mo yan. All homes.
Lock.
Mas malapit kasi rito kaysa dun pa sa ikot sa likod. Ganyan ginagawa ko, sir, sa pasahero ko eh. Pinagbabayad ko tatlong libo. <laughs> Hindi, hindi nasusuka pag may bayad eh.
Mahal pag hindi sumuka.
Ay, magbabayad ka, sir, tatlong libo.
Hindi nga sumuka eh.
Ah, pag hindi sumuka, ay di wala.
Eh, di safe ka.
Di safe ka, bibigyan kita ng laruan. <laughs> O, di ba, sir? May, may candy ka sa akin, magwi-whistle ka na lang. Mahal pagsuka eh, tatlong libo.
Bakit daw po ate?
Ha?
Kasi magdudumi dito.
O, magdudumi, tas hindi ako, mm, tas hindi ako makakabiyahe ng ano, ng ilang oras.
Papa-car wash yan. Tapos yung amoy manok.
Mm. Kung magkataon, first, first time na si papa mo pa lang ang susuka sa sasakyan ko.
Malapit na tayo, Dad.
Hindi.
<laughs>
Huwag ka nang malikot. Ang
Ano, de, ano yan eh, dapat kinakausap, ma'am.
Ah.
Ganon siya. Hindi yata lasinggera si ma'am eh.
Hindi nga po.
Ayun, kaya kami lang yan, kailangan nakausap. Yung nalilibang lang, para hindi susuka.
Napa, ano pa nga po.
Mm, ano lang yan, ma'am. Kausap lang kailangan. Kasi mawawala yung lasing niyan eh. Di ba, sir? Tama ako? Oh.
Ay, sumagot na kinakausap ko ni ate.
Hindi, matutulog na pala, ma'am. Hayaan niyo na. Para makatulog pala siya. Kasi pag nakatulog yan, pagising niya, maliles yung tama. Matakot sumuka kasi tatlong libo eh. <laughs> Itutulog niya na lang daw. <laughs>
Lulukin niya.
Itutulog niya na lang, ma'am, di ba? <laughs> Sabi niya, hindi ako susuka. Tulog.
Isa ko, nabawasan ko po yung amats niyan.
Oo. Oo. Itutulog ko na lang to kaysa magbayad ako ng tatlong libo. Tulog yan, mama. Mamaya pagising niyan, wala na masyadong tama.
Ano?
Sabi ng anak ko.
Oo. Iba-vlog ko nga si Papa mo pag sumuka eh. <laughs> Hindi nasusuka yan kasi natakot na ma'am eh.
Eh, subscribe ka kaya?
<laughs> Pag ano, pag yung ibang pasahero, pag sinabihan ko ganun ma'am, di na talaga sumusuka. Kasi ano, <laughs> natatakot niya.
Maganda, maganda ano yun.
Oo, natatakot na mag, ano, magbayad.
Opo.
Kahit yung bata kanina, ma'am, ah, yun nga. Ah, sabi ko, ano, susuka ka. Sabihan ng ganun, ma'am, hindi talaga sumusuka. Ay. <laughs> Hindi na natuloy sumuka eh. Yun lang, yung pag mga ganitong Sabado, sweldo, yan, yung may mga, siguro, yung may umiinom talaga, dun lang medyo sing eh. <laughs> Kasi sa baka yun nga, ma'am, susuka.
Ay.
<laughs> Yun talaga ang ano namin. Kasi pag sumuka yan, mabaho.
Kaya nga po, kadiri.
Mm, mm. Kaya yun ang ano, mahirap. Thank you. Yun yung iniiwasan ng mga driver din. Siyempre, ano yun ma'am, may kulob. 'Di ba?
Kaya nga po eh.
Yun ang ano, kasi mabaho talaga.
Amoy na amoy.
Mm. Eh, sa awa ng Diyos, ah, <laughs> may umi may sumuka naman sa aking babae.
<laughs>
Ah, buti yung ulo niya nilabas niya.
Ah,
Ah, di hindi siya ano, <laughs> oo, di siya nagbayad.
hindi siya nagbayad. <laughs>
<laughs> Yung ulo niya talaga nilabas niya. <laughs> Eh, mabaho rin.
Oo nga pala, sahod ang M C.
But, oo, yan, yung mga swelduhan, birthday. Pag, kasi mostly ginaganap yan pag Sabado, ma'am eh. Kasi kinabukasan, oo, kinabukasan walang pasok.
Walang pasok.
Naka-charge na yan, ma'am. <laughs> Hindi na ta- hindi, hindi talaga siya sumuka na.
Pababa na tayo. Sana masukat.
May tagos ba yan dyan, ma'am, sa dulo?
Wala.
Ah, wala. Babalik. Saan, ma'am?
Yan, ang jeep sa jeep.
Dito sa kanan?
Ayan, opo, opo.
Eto.
Ayan.
Ah, sir.
Dan, congrats.
Sir! Congrats! Again, nagbayad ng tatlong libo, sir! <laughs> Sir!
Baba ka na baka abutan ka. Thank you po ah.
Hindi ko na... Ah, thank you. Hindi na sumuka si sir. Oh, natakot sa tatlong libo, itinulog na lang eh. <laughs>
Oh.